Hello mga ka-Frenny! Ngayong araw na to, natripan ko lang kung saan aabot ang isang libo natin ngayon, no? So papunta ako ng Malvar, sa palengke ng Malvar, kung ano-ano ang mabibili sa isang libo. O tara na, bilis! Tara na mga ka-Frenny, samahan niyo na ako!
Ito mga ka-Frenny, so nasa palengke tayo ng Malvar. So saan magkakasya? Unang pinuntahan ko, bilihan ng manok. So bumili ako sa halagang one hundred pesos na pang-adobo. Pagkatapos, punta naman tayo sa isda. Kasi ang gusto ng nanay ko naman is galunggong. So si kuya, lahat ng galunggong doon ibigay, binigay na sa akin sa halagang one hundred twenty pesos. O diba, ng bonggang-bongga. So may sukli pa akong eighty pesos. Ayan. So yun na, no? Nabawas na ng bonggang-bongga sa one thousand. So two twenty na nabawas. So napunta naman sa aking paboritong bilihan ng tuyo, tinapa, at saka syempre ng mga dilis-dilis. Kasi alam mo, ang sarap, ang tag- promise. Naku, puntahan niyo si nanay. Saka mabait yan. Suki na yan talaga. Puntahan niyo si nanay sa may palengke ng Malvar. Thank you so much, nanay. Ayan, worth seventy pesos lang yon. At diretso na ako sa babuyan. So bumili ako ng kalahating kilong baboy worth one hundred sixty pesos. O di ba mga ka-Frenny, napakamura na yan, no? Kasi tatlo lang ako kumakain sa bahay eh. So punta naman tayo ngayon dito sa mga gulayan. So bumili ako ng sibuyas, ng bawang, ng talong, ay, ay mo, asin. Alam mo, nung una tawa ako, tawa siya sa akin kasi yung pechay, sabi ko sa piso lang yun. Sabi niya fifteen na yun. Matagal na palang presyo sa piso, no? Yan na, may gulay na tayo. So punta tayo sa itlogan. Ang mahal ng itlog ngayon. Diyos ko, magkano itlog dyan sa inyo? <laughs> Ang mahal ng itlog ngayon. So yung small lang ang binili ko, two hundred ten pesos isang tray na yan. So thank you so much. Alam na, nakabili na tayo ng kompleto na tayo, ha. As in, meron ng gulay, lahat. Ngayon, frozen naman, pambaon ng aking pamangkin na si Samantha. Yan, para sa kay Samantha yan. Kasi kaysa magluto kami araw-araw ng pagkain niya. Kasi lagi nagmamadali, maaga pasok ng bata. So may sukli pa akong thirty-four pesos mga ka-Frenny. So sa one thousand pesos, ito ang nabili ko. Meron na ako na gulay, meron na ako ng manok, meron na ako na isda, may tray ng itlog, isang tray na itlog, meron na akong baboy, meron akong tinapa, mga deals. Ako, ka-Frenny, alam mo kasi mas maganda, bibili kayo sa palengke. Kasi pag patingi-tingi ang bili ninyo, mas mamamahal kayo. Kayo mga ka-Frenny, saan aabot ang one thousand pesos ninyo? O happy ang mudra. Lutuan na tayo mga ka-Frenny. Thank you so much, Mama. Chup chup out.